Yan, good morning mga ka-page. Panibagong araw at panibagong vlog tayo mga ka-page. Bali dito tayo sa farm loads. Yan, bali pagpapatuloy po natin yung paglalagay natin ng mga receptacle, pag-ayos ng mga wiring dito mga ka-page. Tayo po yung pinaka-maintenance dito. Ayan, siyempre bago po tayo mag-umpisa, hindi po natin makakalimutan magpasalamat sa Panginoon at sa patuloy po ninyo suporta at tiwala. Bali, no, meron na silang food streets dito. You know. Ang lalaki mga kapage, oh. Baka tukain tayo. Tapos meron din silang ibong adarna dito mga kapage, oh. Parang ibong adarna siya. Meron siyang itlog. Andun lang sa lapag mga kapage, oh. Tapos ayun yung kapares niya. You know, ito yung mga ginawa natin mga kapage, oh. Pwede po tayo mag-book dito. Lalo na sa summer. Meron siyang pool dito mga kapage. Sa ilalim. At siyempre, dito na po tayo mga kapage. Start na tayo maglagay ng receptacle. Layo pala mga kapage. Hagdan natin. Bali, nag-off muna tayo ng breaker mga kapage para yan nga, safety first.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time.
Ayan, bali, assemble muna tayo ng mga switch mga kapage. Assemble tayo ng trigang switch. Kahit po siya mga kapage. Yan, pupus lang natin. Bali, yung receptacle natin, kulang ng dalawa dito mga kapage. Pabili pala tayo kay Kuya Mario. <clears throat> Sakto sana yung kaya lang nagamit yung iba dito sa bagong lagay na pina-install mga kapage. Kaya nagkulang yung pinabili natin. Tapos lalagyan natin siya ng pinaka <clears throat> jumper dito para magamit natin sa trigang mga kapage. Gagawa po tayo pang pinaka-jumper niya. Puputol tayo ng maliliit na wire mga kapage.
Bali mga kapage, at nalagyan na natin. Ito yung pinaka-jumper niya. Yun siya. Dito natin lalagay yung live. Tapos yung switch natin. Yan, at maglalagay na po tayo ng switch mga kapage. Yan, at nalagay natin yung switch dito sa kabila mga kapage. Malaysia.
Ayan. Dito sa kabila, kulang pa ng dalawang receptacle. Tapos yung switch niya, ito. Hindi pa natin nalalagay. Hintayin natin yung receptacle mga kapage para yung switch, mailinya natin ng sunod-sunod. Katulad po nito. Ayan. Bali yung una, bali ito siya. Pangalawa, pangatlo. Para pag pumasok yung mag-CCR, alam niya yung una, pangalawa at pangatlong switch mga kapage. Ayan, habang hinihintay po natin yung mga receptacle, lipat tayo doon sa kabila. Lalagay din tayo ng ilaw doon sa dalawang poste. Dito na po tayo mga kapage. Lalagay tayo dito ng doorbell at ilaw dito sa poste.
Yan, at nakapaglagay na po tayo ng isa mga ka-page. Simentuhan muna natin to bago natin lagay yung isa. Yan, at lalagyan na po natin yung isa mga ka-page. Yan, at nakalagay na yung dalawang mga ka-page. Bali, itatap na lang natin. Tapos, ayun, susubukan na natin siya. Bali, yan, nakalagay na yung doorbell natin mga ka-page. Bali, sinaksak ko lang muna dito saglit. Dito natin siya itatap. Ay, tetestingin natin siya. Ayan na. Ayan, gana na siya mga ka-page. Bali yan po mga ka-page, at gana na siya. Ilaw na siya. Yung switch niya, doon siya sa taas. Tapos yung doorbell natin. Yan, mandar na rin mga ka-page. Yan, balik tayo sa CR mga ka-page. Bali, lalagyan na natin yung dalawang receptacle tsaka yung switch dito.
Bali ito, lagyan na natin yung natitirang receptacle mga page. Yan, ganun lang po kabilis mga page. Ilagay ng receptacle. Bali yan po at nailagay na rin natin yung switch. Yan. Yan at gana na po lahat mga page. Tapos dito sa kabila. Yan. Liwanag ng buhay mga ka-page.